Nagpunta raw sa Munoz, may cold storage doon. Parang siya nagpagawa. <laughs> Nako, hirap. Eh, pero tandaan po niya, bawat hirap may sarap. Kaya kami po ay maglilingkod lang. Subukan po niyo kami. At subok na kami. At alam po niyo sa Tercer Distrito. Pero subukan niyo po kami sa lalawigan. At mag-iiba po ng todo ang ating lalawigan. Yun po ang taimtim na pangako na hindi ng isang tao na pagka nangako ay tinutupad ang pangako. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo. At ang kami ko ay magtatayo na at napakarami pong magiging empleyado. At tayo'y dudubugin na naman itong iba't ibang parte ng lalawigan. Pero ipagtatanggol ni Mayor Mike yan na talaga yung mga taga-Cabanatuan makinabang. Eh, pagtapos po nun, ang Landers po ay nagpunta at bago mag-eleksyon at sila po ay nakakuha ng 8 hektaryas para ilis at magkakalanders. De dami ng trabaho na naman yan. At ito po ang paglalagyan ng Kamiko dyan sa Kalikid, kaya nagkakamalahalan na naman ang presyo rin. Sabi sa akin ni Emong, yung may-ari ng Emong's, ang pangalan pala ay Glenn, eh, namamahal na yung lote riyan. At kasi nga, dyan tatayo yung 10 pabrika ng Koreano. At matapos yun, eh, kung makikita yung pagpunta sa convention center ng mga may-ari ng Landers, eh, tuloy-tuloy po ang pag-unlad ng Cabanatuan at ang makikinabang. Hindi na sila kailangan bigyan ng 5,000.
Dahil kasi trabaho yan. At pangmatagalang trabaho. 70 taong trabaho para sa Kamiko at 50 taong trabaho para sa Landers. Eh, ganun kalaki ito eh.
Almost 20,000 trabaho po ang naghihintay, POJ. Skilled, non-skilled workers. So, napakalaki po niyan.
Kaya nga yung paghahangad ay isang kasalanan. At alam niyo na kung sino ang mga taong mapaghangad. Alam na alam ng tiga-Cabanatuan yan. So, maraming salamat po at tandaan nyo, mahalin natin ang ating bayan. Mahalin natin ang Cabanatuan, ang lalawigan ng Nueva Ecija at ang buong kapuluang Pilipinas. Huwag natin kakalimutan yung mga bayani na talagang bayani at lumabas na meron silang pagmamahal sa bayan.
Mamahal.
Maraming salamat po.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan, na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y pabantayan, Pilipinas kong hirang. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan, na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang.